Magandang araw mga kaibigan. Hindi. Grabe, alas diyes pa lang ng umaga. Sobrang init na. Hmm. Sobrang init.
Pero kahit mainit, masarap pa rin maghigop ng kape.
Hmm.
Alam nyo yan, mga taga-probinsya, di ba?
Summer na summer na.
Kahit sobrang init eh, nakakapagkape pa rin tayo kahit sa tanghaling tapat. Eh, kape is life, di ba? Kahit dito naman eh. So anyway guys, meron akong lakad ngayon. Pupunta ako doon sa kaibigan ko na nagpapatulong na magayos ng mga gamit sa bahay nila. So makikita natin mamaya kung ano yung mga ipapaayos niya. So check it out later. Uh, ngayon, medyo sipat-sipatin muna natin tong ano, habang nagkakape, sipat-sipatin ko muna tong bunga ng mga apple at saka persimmon. Uh, soon, kakain na naman ako ng mga apple at persimmon. I hope maraming mabuo sa bunga niyan. Hindi uurin tulad ng mga apple, madali uurin. Anyway, mamaya magdidilig na yan, yung sprinkler. Magdidilig na siya ng damo. Ito mga kaibigan, nanghihinayang ako. Na-expired na sobra ng pagkatago ng mga dilata ko. Hindi ko napansin ang mga expiration. Ayan o, sayang to, lalo tong sardinas na to. Katagal na, twenty twenty-two pa. Expired. Sayang naman. So, wala. Walang choice. Puro twenty twenty-two, ilang taon na. Baka mamaya may kalakalawang na yan sa loob. Ayan o, lalo na to. Ayan, ito, ayan o, expired na rin. Masarap pa man din to itong wild cut na to. Ayan. Ano yan eh, may sesame oil. Ayan. Tsaka to, pang salad.
Yan oh, dami expired oh. Uh, nagkalkal lang ako eh. Hmm? Buti nga, nagkalkal pa ako eh. Eh. Hindi ako nagkalkal, hindi ko mapapansin eh, hindi ko makikita eh. Ito, lalo tong Knorr Cube na to, expired na din. Ang tagal na pala oh. <laughs> Hindi ko napansin. Eh, hindi kasi ako madalas magluto ng chicken, maglagay ng Knorr, ng chicken Knorr cubes. Oh, kaya wala, hindi, tapon na lang din. Diba? Kaysa naman sa gamitin. Ito, masarap to. Ayun oh, itong mais, corn. Ako. Gustong gusto ko pa man din yan. Gawin merienda. Eh, kasi madalas akong bumili no ano, nung corn na nilalaga eh. Kaya hindi ko napapansin tong mga nasa de- delata na to. Anyway, eh, ganun talaga. So, tapon na yan. Andito na nga pala ako guys sa loob ng sasakyan, sa Uber. Papunta na ako dun sa kaibigan ko. Medyo tahimik ang ating driver. Hindi nagsasalita. Ayan, silip-silip muna tayo sa labas. At meron ako napansin guys. Ayan oh. Ang cute naman ng basura ni Manong. Ayan oh, ang liliit. Naglagay pa talaga ng basurahan eh, no? Napakaliit naman. Ano kayo magkakasya dyan? <laughs> Pero cute lang. Okay lang. Siguro display niya lang yan. Ayan oh. Daliri lang ang kasya sa loob. Medyo mahaba-habang biyahe kaya tahimik naman si Manong driver.
Turn right on Southwestern Avenue.
Kaya sige, tahimik din muna tayo. Ah, nandito pa kami bali sa street. Dito sa street ng bahay. So paliko pa lang kami.
Turn right on Southwestern Avenue.
Ayan, palabas pa lang kami ng street kung saan ako nakatira.
It's flying, not driving. <laughs> Look,
I know, exactly. <laughs> There's no reason to be hurry.
I don't know, it's thirty-five speed limit here, forty.
Uh,
No need to go to one hundred sixty-five, so.
yes, some of the drivers are crazy, you know. They don't care. Umangal dun si Manong driver dun sa sobrang bilis magpatakbo lagpas sa speed limit. Eh, ang speed limit lang dito, bali forty-five. Kung nasa freeway ka, ayun, pwede ka mag mabilis. Pero kung nasa mga side street ka, thirty to thirty-five lang. O yan, sige, nandito na tayo sa freeway. Ito yung sinatawag na freeway. So, enjoy muna natin ang view guys. Silip-silip muna tayo sa labas habang bumabiyahe.
Nag-trim ka oh. Namumu- may bunga. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay na sinadya natin, dito sa bahay ng aking kaibigan. Ayan, nag-trim siya ng puno ng orange. I hope hindi magtampo yun. Ayan oh, ang daming puno. Ayan oh. Ayan, kalamansi yan. Akala nyo orange na maliliit. Hindi. Pili ko dati, alam ko orange na maliliit. Yung pala kalamansi. Ganyan ang kalamansi nila. Ah, may napansin ako mga ibon. Ayan, lovebirds.
Always watch your back, back, back.
Pwede yan?
Picture po din ba wala eh.
Ay,
Dito?
mm. Okay, pwede. Pwede dito.
Dito muna next time. Lagay natin ulit.
At saka yung sili mo ba? Na inimanghang?
Oo. Ayan guys, ginutom kami kaya napunta kami dito sa Vietnamese.
Yun lang naman eh. Tapos siguro, lagyan ng ano.
Ito, sa Vietnamese na ano, restaurant. Uh, siniserve nila dito kadalasan pho.
Lagyan ng dugo. Ano?
Yung, alam, hindi ko alam kung meron dyan sa Pinas. Ayan oh, ganyan. Yan. Yan ang pho nila. Masarap yan guys.
Yung soup mo ba?
May kasamang beef,
Ano po?
Ha?
fish ball, liver, tapos yung tuwalya.
Ano po?
Ayan, may mga sahog na ganun. Masarap siya. At ayan, sinabayan ko na rin ng ice cold coffee. Yeah. Ayan, after kumain, ayan, napadpad kami dito sa Home Depot. Meron pala kaming kailangan bilhin na tools na gagamitin namin dun sa aming ginagawa na pagbabaklas. Kinulang kami ng tools eh, kaya tingin-tingin muna kami. Nandito kami sa Home Depot. Ayan.
Saan?
Sabi ko yung ano ko, French window, di ba gawa lang?
Oo. Tara, tingin tayo ng rake.
Isang room ko dito. Ay, karne pala yung pin ko. Isang room ko dito. Ganito yung kalaki, Nick.
Ayan. Ay, window pala yan. Window. <laughs> Window pala yan. Oh, yeah.
Medyo inabot na kami ng hapon, kaya nagpasya na kami na ituloy na lang namin next time yung aming binabaklas. At least nakabili na kami ng mga tools na gagamitin namin. So bali yan, nagpasya na lang bumili ng sprinkler kasi tingnan mo naman yung mga damo niya, oh.
Di na.
Patay na, dry na, kulang sa dilig.
Nangyari?
Hindi na yan iikot.
Anong ginawa mo?
Andiyan, nilagay ko dyan.
Sa gilid lang.
Huwag sa semento.
Ay, okay yan.
Dito kasi guys sa Amerika, dinidiligan ng damo.
Eh,
Kailangan maganda ang damo, hindi kalbo, hindi brown, hindi tuyot. Kailangan nadidiligan ang damo dito. Ewan kung bakit. Kaya yung iba, nilalagay mga plastic na. Yung mga plastic na damo, yun ang nilalagay na ng iba para less maintenance na ba. Maganda pa tignan. Pero para sa akin, mas gusto ko yung ganyan, yung natural na damo, hindi yung plastic. Okay guys, thank you so much muli. Sa susunod na muli, magkikita-kita uli tayo sa susunod kong upload na video. Maraming maraming salamat at kita-kits na muli.